Hello mga guys! Dumating din ang araw ng pinakahintay natin. Ito ay ang makapagtrabaho muli sa labas ng bansa. Sobrang tagal din ang hinintay natin, pero syempre, hindi tayo sumuko. Dahil ito ang pangarap ko para sa aking pamilya. Mahirap man mapalayo sa mahal sa buhay, sa pamilya, ay kakayanin natin tiisin. Mabigyan lang ng magandang kinabukasan ang ating pamilya. So this is it guys. Halina't samahan niyo ako sa aking bagong journey. At makisalamuha sa bansang Europa.
So ayan, may arroz caldo. Arroz caldo. Oh. So libre po yan. Ang daming tinapay. Dito po yan sa O F W Lunch ng O W A. Tapos libre charger. So yan, dito naman yung mga juice. So mamili ka lang kung ano gusto mo. Pineapple, mango, iced tea, red juice, water, may coffee rin. Ayan. So mag-coffee ka dyan.
Hoy. Sarap ng lugaw. Ha? Ba't di mo siya kinuha? Lugaw. Hmm.
Hi, ma'am, thirty B.
Hi, first side. Hello, sir.
Good evening. thirty B, thirty B. Layo. Ayan.
thirty K.
Mga number. Sa gitna ako. Doon tayo. Doon. Ay, number
Di ba puro number lang yan? Hindi naman letter.
eleven pa lang yan. twenty-eight. Yun. Kita ko na. Oops, sa gitna na naman. Useless. Sabagay, gabi naman ng biyahe. So, okay lang.
Ladies and gentlemen, welcome on board this Turkish Airlines flight. We would like to draw your attention to the safety information you need to follow during this flight. Please stow your hand luggage carefully in the overhead compartments. You can place smaller items under the seat in front of you. When the seatbelt sign is on, please fasten and adjust your seatbelt as shown. Keep your seatbelt fastened and visible.
Gusto yung pagkain ko. Hungarian food. So yan, meron siyang cucumber. Tsaka yung slice sa uh, chicken yata yun. And then bread. Tsaka juice. Yan, tapos na. So yun sila oh. Nagbibigay ng pagkain. Yung mga cabin, cabin crew.
Hindi lahat ng matalino umaasenso sa buhay. At hindi lahat na may pinag-aralan giginhawa ang buhay. Hindi lahat na mahina ang utak, wala kang mararating. At hindi lahat ng walang pinag-aralan, hindi na aasenso sa buhay. Oo, mahalaga ang pag-aaral. Pero kung hindi mo ito gagamitin, wala rin itong kwenta at silbi. Kaya wala sa talino at diploma yan. Wala yan sa mahina at utak at wala kang natapos. Nasa tamang diskarte at sipag sa buhay yan. Dahil maraming tao ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral, pero nagiging boss. Pinanganak tayong mahirap, kaya choice natin ang magsumikap at dumiskarte sa buhay.